Mga ka-asenso, welcome po sa Usapang AgriNegosyo.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Sa video po na ito ay ibabahagi ko po sa inyo ng mabilisan kung bakit nadidelay ang pag-itlog ng ating layer chicken mula dumating sa atin o bakit humihinto rin ito kung sila ay nangingitlog na. Ang isa sa factor kung bakit nadidelay ang ating layer chicken sa kanilang pangingitlog dahil madalas po silang nagkakasipon mula dumating po sa atin o di kaya ang kanilang dumi naman ay basa dahil po yan sa pag-transition natin sa kanilang pagkain ng feeds o di kaya sa tubig na ibinibigay po natin.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Dapat malinis po yung tubig at malinis din po ang inyong area. Para makaiwas sa mga ganong pangyayari, dapat regular po tayo na nagbibigay ng bacterial flushing katulad ng Premoxil, Doximol at Sulfur Q R at vitamins po three times a week, Vitamin Pro Water Soluble Powder. At ang isa naman po sa dahilan kung bakit humihinto ang ating layer chicken sa pangingitlog kung sila po ay nadidisturb sa kanilang area o di kaya molting season. Yun po yung pagpapalit ng kanilang balahibo. Wala po tayong magagawa doon kundi sabayan na po natin ng pangpurga. Pepe dewormer po. three sachet po o four sachet sa isang set para sigurado na ang bulate ay patay. four liters ng tubig po sa apat na sachet. At sa mga nais mag-inquire, diretso mensahe na po kayo para mabilis po kayong ma-replyan.